I-imagine mo na ba ang retirement life mo? Yung tipong relax ka na lang, wala nang iniisip na trabaho. Maganda sanang pangarap, no? Pero para sa karamihan sa atin, may isang malaking tanong. Sapat na ba talaga ang S S S pension para sa isang komportableng pagreretiro? Ito yung tanong na bumababagag sa milyon-milyong Pilipino na buwan-buwan naghulog at umaasa. Nakakalungkot, no? Pero ito yung realidad para sa marami. Pagkatapos ng ilang dekada ng pagsisikap, ng pagtatrabaho at ng paghuhulog sa S S S, marami ang nadidismaya sa kakarampot na pensyon na natatanggap nila. Isang pakiramdam ng panghihinayang na pamilyar sa ating mga magulang at mga lolo't lola. At dahil nga sa ganitong sentimento, may isang estratehiya na unti-unting sumisikat lalo na online. Ito yung tinatawag na Minimum Now, Max Later Hack. Yung idea, simple lang. Magbayad ka lang ng minimum contribution sa halos buong working years mo, tapos sa huling limang taon bago ka mag-retire, doon mo na lang i-maximize. Hmm, totoo ba to? At higit sa lahat, ligtas ba? Ating alamin. Okay, so para masuri natin kung gumagana ba talaga itong hack na to, kailangan muna nating maintindihan yung rules of the game. Paano ba talaga kinocompute ng S S S ang magiging pension natin pagtanda? Unang-una, meron tayong tinatawag na C Y S o Credited Years of Service. Simple lang to. Ito yung bilang ng taon na naghulog ka sa S S S. Siyempre, the longer the better. Mas matagal, mas malaki yung multiplier sa pension mo. Pangalawa, at eto na siguro yung pinaka-critical sa usapan natin ngayon, ay yung A M S C or Average Monthly Salary Credit. Ito yung average ng sahod na dineklara mo sa S S S at itong A M S C mismo ang target na i-hack o manipulahin ng estratehiyang pinag-uusapan natin.
At dito na nagiging interesting. Kasi ayon mismo sa patakaran ng S S S, may dalawa silang paraan para kunin ang A S M C mo. Una, kukunin nila ang average ng lahat ng contributions mo simula't sapul. O pangalawa, kukunin nila ang average ng huling sixty buwan mo or last five years bago ka magretiro. At heto ang catch, kung alin sa dalawang computation na yan ang mas mataas, yun ang gagamitin nila. At dito mismo pinanganak ang buong konsepto ng hack. Okay, so ngayon naiintindihan na natin kung saan nanggagaling yung ideya, no? Pag-usapan naman natin bakit nga ba ang daming nahihikayat, bakit napaka-tempting ng ganitong diskarte?
Kasi ang logic niya napakasimple. Kung ang basehan naman pala ng S S S sa huli ay yung average ng last five years mo, eh bakit mo pa sasagarin yung hulog mo na yon sa mga unang dekada ng pagtatrabaho mo? Parang makes sense, di ba? Parang ang talino ng diskarte.
Isipin mo to, kung imbes na magbabayad ka ng, sabihin na natin, four thousand five hundred pesos na maximum, one thousand pesos na minimum lang ang ihuhulog mo. May extra kang three thousand five hundred pesos kada buwan. Sa isang taon, that's almost forty-two thousand pesos. Imagine mo, yung perang yon pwede mong ilagay sa ibang investments na mas malaki ang kita, like Pag-ibig M P two or kahit sa S S S Pension Booster. Ibig sabihin, mas malaki ang cash flow mo ngayon.
Pero alam nyo naman, kapag may isang bagay na parang too good to be true, malamang meron niyang catch. At itong hack na to, may mga kasama yang malalaking panganib na madalas hindi napag-uusapan. Ano ba talaga ang sinasakripisyo mo?
Ito yung una at napakalaking bagay, yung immediate safety net mo. Kasi what if, knock on wood, magkasakit ka o maaksidente habang bata ka pa? Kung maximum ang hulog mo, ang sickness benefit mo pwedeng umabot ng six hundred pesos per day. Pero kung minimum lang, baka bumagsak yan sa two hundred pesos per day lang. Ganun din sa disability benefits at sa halaga na pwede mong i-loan. Napakaliit ng proteksyon mo kapag may nangyaring hindi inaasahan.
Siguro iniisip mo, okay, gets ko na, mas malaki yung insurance, pero saan ba talaga napupunta yung malaking difference ng binabayaran ko? Well, hindi lang yan basta mas mataas na premium. May isa pang malaking bagay kang nami-miss out.
At ito yun, ang WISP o Workers Investment and Savings Program. Isa itong mandatory na savings and investment program para sa mga miyembrong nagbabayad ng hulog para sa sahod na lampas twenty thousand pesos. So in simple terms, kapag nagmamaximum ka, hindi lang insurance yung binabayaran mo. Isang parte niyan ay napupunta sa isang forced savings account na lumalago at tax-free pa.
Para mas madaling maintindihan, isipin mong may dalawang palayok ka for retirement. Kung minimum lang ang binabayaran mo, iisang palayok lang ang napupuno mo, yung para sa monthly pension mo. Pero kung maximum, dalawang palayok ang sabay mong pinupuno. Yung pension pot e yung hiwalay na W I S P savings pot. So pag-retire mo, hindi ka lang makakatanggap ng monthly pension, makakatanggap ka rin ng isang malaking lump sum galing sa W I S P.
Gaano kalaki ang lump sum na yan? Well, sa loob lang ng mga sampung taon na pagbabayad ng maximum, ang W I S P account mo ay pwedeng lumago ng mahigit kalahating milyong pesos. Tama, mahigit five hundred thousand pesos. Pera mo yan na hindi mo makukuha kung nang-stick ka lang sa minimum contribution. Yan ang totoong halaga na isinusuko mo.
So yan yung epekto sa personal level. Pero let's zoom out for a moment. Tingnan natin ang mas malaking picture. Kasi yung mga desisyon natin, kahit individual, may epekto sa kalusugan ng buong pondo ng S S S, kung saan tayong lahat ay kasama.
Ayon mismo sa isang pag-aaral ng S S S noong twenty nineteen, may projection na by the year twenty fifty-four, posibleng maubos na ang reserves ng pondo. Nakakaalarma to at nagpapakita kung gaano kadelikado ang sitwasyon kung hindi mapapanatili ang kalusugan ng pondo.
At ito yung pinakaugat ng problema. Pababa ng pababa ang birth rates, ibig sabihin, kumukonti ang mga bagong manggagawa na papasok at maghuhulog sa S S S. Sa kabilang banda naman, humahaba ang buhay natin. Kaya dumarami at tumatagal ang mga retirado na kumukuha ng benepisyo. It's a simple numbers game. Mas maraming pera ang lumalabas kaysa sa pumapasok. Ito yung challenge na kinakaharap ng social security systems sa buong mundo.
So after all that, ano na ang dapat gawin? Ang totoo niyan, walang iisang sagot na tama para sa lahat. Sa huli, babalik at babalik sa iyo ang desisyon. Ito ay isang pagpili na nakabase sa personal mong sitwasyon, sa iyong mga prioridad at kung gaano ka kakomportable sa panganib.
So, ilatag natin ng malinaw. Sa min-max hack, oo, mas maluwag ang bulsa mo ngayon, malaki ang cash flow. Pero, kapalit niyan ay minimal na safety net at zero W I S P. Ang retirement mo, aasa lang sa pensyon. Sa consistent max strategy naman, medyo masikip sa budget ngayon, pero maximized ang protection mo at may dalawa kang source of wealth pagtanda, ang iyong monthly pension at ang malaking W I S P lump sum.
Kaya ang tanong na iiwan namin sa iyo ay ito: ano ang iyong personal risk tolerance? Ang priority mo ba ay ang kaluwagan sa para ngayon o mas mahalaga ba sa iyo ang peace of mind, ang komprehensibo na safety net at ang mas malaki at sigurado na retirement fund bukas? Ang pag-intindi sa mga trade-offs na to ang susi para makagawa ka ng desisyon na tama para sa iyo at sa iyong kinabukasan.